Nagkasama si Pangulong Aquino at Vice President Jejomar Binay sa isang okasyon kanina sa Pasay na sinundan pa ng personal o personal tour ni Binay kay P Noy sa kanyang opisina. Ibig sabihin ba nito'y wala talagang basihan ang umano'y iringan nila sa politika? Ikwento mo, Royce Nagit Sibal.
Panay ang bulungan nina Pangulong Aquino at Vice President Jejomar Binay nang magkita ang dalawa sa dialogue ng Asian Labor Ministers sa Pasay. Si Binay din ang nagpakilala kay P Noy bilang keynote speaker sa pagtitipon. Tila pagpapakita na wala silang iringan o tampuhan sa kabila ng isyong politikal sa kani-kanilang mga partido. Matatanda ang bumuo ng sarili niyang alyansa si Binay na United Nationalist Alliance o U N A at ilan sa mga napipisil na isama rito mga kaalyado ni dating Pangulong Arroyo. Sa okasyon kanina, nagkwentuhan ng dalawa at isa raw sa mga napag-usapan ang hindi pa pagtungtong ni Pangulong Aquino sa Coconut Palace kung saan nag-oopisina si Binay.
Hindi pa po nakita ni Pangulong Aquino yung uh, bagong opisina ni Vice President Binay. Uh, and because of that, niyaya siya ni Vice President na tignan yung bago niyang opisina.
Kaya naman si Binay na rin ang nag-ala tour guide ni P Noy sa Coconut Palace. Isa-isang ipinakita ni Binay sa Pangulo ang mga kwarto sa loob ng Coconut Palace. Halata namang namangha si P Noy sa disenyo at mga nakadisplay na painting sa opisina ni V P. Ito raw ang unang beses na nakatapak si Aquino sa Coconut Palace na ipinagawa pa ni dating unang ginang Imelda Marcos. Matapos ang ilang minuto, umalis na rin ang Pangulo nang hindi raw napag-uusapan ang tungkol sa politika.
It was really more a social call rather than anything else. Uh, wala naman po silang pinag-usapan.
Nakiusap din ang palasyo na wag nang bigyan ng kulay ang biglaang pagbabanding na ito ni P Noy at Binay. Royce Nagit Sibal, News five.